Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Evon James Balyad. Ayos lang ba na pagsamahin ang Infinitu Dios at Saint Benedict? So, ibig sabihin niya, Infinitu Dios na Medalyon at Saint Benedict na Medalyon. Kung ang dasal ng Saint Benedict mo ay yung may Imok, Gidok at Dok, yung Salumtum Mundi, pwede silang ipagsama. It's because ang dasal na Salumtum Mundi ay hindi naman si San Benito ang pinapatungkulan doon, kundi ang Infinitu Dios. So, pwede silang magsama. Pero pag ang dasal ng inyong San Benito ay galing sa simbahan, magkokontrahan na yan. It's because iba naman ang Diyos ng simbahan eh. Si God the Father naman. Yung Infinitu Dios, hindi yan si God the Father. Yan yung Diyos ng mga okultista na according sa kanilang history na mas mataas pa daw ang level ng Infinitu Dios kaysa kay God the Father. Mali po yan. Ang Infinitu Dios po ay si Amon-Ra yan, si Baal. Si God the Father, si Enki yan. Si Yah. Anak lang niya, si Infinitu Dios, si Baal. Nagkaroon kasi yan ng misinformation nung nagretiro na si Enki doon sa Egypt at ang pumalit doon ay si Amon-Ra. Tapos sinakop niya buong Egypt, pati yung sa grupo ni Enlil, mga apo ni Enlil, sinalakay niya. At yun, inangkin niya, siya daw ang Diyos ng lahat ng mga Diyos. Yan yung totoong storya. Si Amon-Ra, si Infinitu Dios, full blood Anunnaki yan. Isa yan sa mga watchers na na-fall o fallen angels. Hindi mo pwedeng pagsamahin ang dasal na patungkol kay Saint Benedict na galing sa simbahan at yung Infinitu Dios. It's because iba-iba sila ng energy, iba-iba sila ng power of thought, at iba-iba din sila ng prinsipyo. Si God the Father is all about liberation, pagpapalaya sa mga tao. Si Amon-Ra gusto niyang hawakan ang mga tao at sambahin siya bilang Diyos.
So magkakaroon niya ng conflict sa iyong sarili, sa energy mo, at magiging mabigat sa kabuhayan. Hindi lang basta sa kabuhayan, sa lahat ng bagay, sa mga pangarap mo, imbis na yung Diyos ang may plano para sa iyo, so nag-iba na. Isinuko mo na yung sarili mo sa Infinitu Dios, kay Amon Ra. So siya na ang may authority sa iyo, siya nang bahala kung anong magiging future mo o hinaharap mo. Ang next question ay mula kay Jewel Sabando. So rekta na lang tayo sa punto niya. Meron siyang San Benito, pero yung dasal is yung corrupted, yung hindi galing sa simbahan. So tinatanong niya kung itago na lang ba daw niya o magagamit pa yon. Ang advice ko is magagamit pa yon. Sayang din naman yung pera kung bibili ka pa ng iba. So ang dapat gawin doon, dalhin mo sa simbahan, tapos ang gagawin ng pari ay object exorcism. So babaklasin yung dating karga, i-exorcise yung medal mo, at saka magbibidisyon uli or mag-blessing uli. Pero kung sobrang corrupted na yung medal, so dapat na yun dispose, ilibing na yun sa mga lugar na hindi masyadong dinadaanan ng tao. It's because pinamamahayan na yun ng spirit. So, dalhin mo muna sa simbahan. Subukan mo munang ipa-exorcism prayer sa pari, pagkatapos blessing. Ang third question ay mula kay Wendelina Aringo. Nagdidebosyon po ako pero palagi ako nakakaramdam ng mahapdi at sobrang init ng likod ko. Bakit po ganon? So tinanong ko siya kung anong dasal yung ginamit niya sa debosyon. Sabi niya, Sator Coronados. So occult prayer po ang Sator Coronados. So yan po ay mga definisyon o basag ng mga letra sa loob ng Sator Square na interpretasyon lang ng Pinoy. So, ginawa na nila ng mga pangalan na hango sa Diyos na sinasamba nila. So, inirelate lang nila doon sa mga letra. Kasi ang culture na yan, nagsimula yan sa Saint Benedict Medal na yung mga letra pala sa Saint Benedict Medal na medalyon ay may mga meaning, may mga basag. So, mentality ng Pinoy, gumagawa din ng kanilang version. So, pati yung Sator, ginawa nila ng version ng definition sa bawat letra. But ang Sator kasi is galing kasi yan sa ibang bansa. Hindi naman natural sa atin yan. Paano tayo nagkaroon ng <laughs> sariling interpretasyon? <laughs> Tulad din ng Saint Benedict, paano kayo nagkaroon ng sarili niyong dasal na Salumtum Mundi? Eh, hindi naman kayo nag-imbento niyan. Introduce yan ng Catholic Church.
So, magkakaroon talaga ng ibang entity na sasabay doon. Kasi yung definition ng mga dasal or pangalan ng Diyos o titulo ng Diyos na ginamit mo sa Sator is nakahalo-halo na. So, depende na doon kung sino ang natawag mo. Kaya, yun yung reaction sa'yo. Mahapdi yung likod mo, tapos sobrang init ng katawan mo. So, obserbahan mo lang kung masama yung dulot sa'yo, tigilan mo. Pero kung mabuti naman yung dulot sa'yo, napoprotektahan ka, so pwede ding i-consider mo na ipagpatuloy. Pero ito yung isipin mo, ano ang kapalit ng tulong nila sa'yo? So dapat alam mo din yan. Mag-ingat ka. Ang fourth question ay mula kay John Constantine. So natural ba na makaramdam ka ng sakit ng katawan o sakit ng ulo pag may suot na San Benito? Depende kung ang suot mo ay occult yung dasal, yung hindi pang simbahan, probably na may negative effect yan sa katawan mo. Kasi kadalasan sa may suot ng San Benito, lalong-lalo na yung mga tagapagsubaybay ko na ang gamit nila ay galing sa simbahan, mas masigla pa sila kapag suot nila yung San Benito. Parang may positive na energy na tumutulong sa kanila na mas magaan ang kanilang katawan sa mga pang-araw-araw nilang gawain. So, kung ikaw naman ay gumagamit ng pangsimbahan na dasal, sabihin natin, pero ganyan yung epekto sa'yo, ibig sabihin, merong sa loob mo na kinukontra ng energy ng San Benito. So, maaring dati natamaan ka ng evil eye, usog o sumpa. So, yun yung kinakalaban. So, much better na i-cleansing mo muna ang sarili mo. So, gumawa ka ng mga rituals for self-cleansing, yung mga pangsimbahan na dasal para sigurado, o sabihin na natin pang Kristiyano na dasal or dasal na biblical, tapos saka ka magsuot ng San Benito. Be sure lang naman na pag nagamit ka ng biblical na dasal sa iyong cleansing, ang gamit na dasal mo sa San Benito mo ay pang Kristiyano, hindi yung pang occult, para hindi mag-away yung dalawang energy. Ang next question ay mula kay Edward M16. Sir, ano po ba ang magandang dalhin? Leklay ba o medalyon? Alin po ba ang mas malakas at mabisa? Alam mo kasi, walang malakas at walang mabisa sa taong mahina ang pananampalataya. So kung saan ka mas komportable, yun yung mas magiging malakas na gamit na dinadala mo. So saan ka hiyang or saan ka mas may tiwala? Sa leklay ba o sa medalyon?
Dapat pumili ka lang ng isa. Huwag kang tumulad sa mga bugok dyan na ang dami nang nakasabit sa leeg para ng mga siraulo, para ng Christmas tree. Kulang na lang Christmas light na umiilaw eh. <laughs> So, lahat naman malakas. Depende yan sa paniniwala ng tao. So, kung mas may tiwala ka sa medalyon, mas magmanifest yung dasal doon. At magiging mas malakas yon. So, isipin mo muna sa sarili mo kung ano ang purpose mo, bakit ka may dalang medalyon o agimat, para saan mo ito gagamitin. At pag nahanap mo na yung purpose mo, so doon ka na mamili kung alin doon sa dalawa ang gagamitin mo. Kung saan ka mas hiyang at saan ka mas may malakas na paniniwala. Kasi yung paniniwala, yun yung nagpapalakas sa manifestation ng dasal o ng power of thought mo na ilalagay mo sa iyong mga gamit. I hope na gets mo yung punto. So ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking FB page na Buhay na Salita TV o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.